Nagtitiis din ang mga estudyante sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Yolanda, tinamaan ng malakas na lindol noong isang taon. May paliwanag naman ng DepEd kung bakit natatagalan ng pagtatayo ng mga bagong classroom doon. Yan po sinaksihan nina Ivan Mayrina at Sherry Ann Torres.
Dahil malapit sa epicenter ng magnitude 7.2 lindol noong Oktubre, matinding pinsalang tinamo ng Sagbayan, Bohol. Kabilang sa mga halos mapatag ang mga paaralan doon. Kaya sa unang araw ng pasukan sa Sagbayan Central Elementary School, imbes na sa mga ordinaryong classroom, dumiretso sila sa mga tent classroom na gawa sa mga pinagtagpi-tagping plywood at kawayan na binubungan ng tolda. Maayos man at hindi siksikan, napansin kong nababalisa ang mga bata habang tumataas ang araw. Wala kasing electric fan sa loob, bukod pa sa walang ilaw.
Di ko komportable sa room kay init.
Sala sa init, sala sa lamig.
Ang mga bata natin hindi maka-concentrate gaano ng kanilang pag-aaral. Eh, kasi po pag mainit, mainit talaga ang nasa loob ng tent natin. Kung mag-ulan, eh, hindi natin maiwasan ng yung tubig dumaloy sa loob ng tent natin.
Ang mga hirap sa tent napilitang gamitin ang mga dating classroom kahit walang dingding. At kahit pa hindi raw ligtas gamitin ayon sa mismong Mines and Geosciences Bureau o MGB.
May sinkhole raw na 10 meters from sa ibabaw, papuntang ilalim. Delikadong delikado, pero wala tayong magawa eh. Eh, pag ilagay natin ang mga bata sa mga tent, eh parang natakot kami na baka magkasakit.
Tuloy man ang mga klase, andyan pa rin daw lagi ang pangamba.
Habang nagkaklase kami at nag-aftershock, ang mga bata talaga ay naghihiyawan pa rin.
At tuloy ang paghihintay sa mga ginagawa ng bagong classroom na tinatayang kulang pa rin daw.
Maging sa mga lugar na hinagupit ng Bagyong Yolanda, problema ang mga classroom na pinadapa ng bagyo. Sa Tanauan National High School nga, mahigit isang oras na nababad sa araw ang mahigit 1,000 estudyante para malaman kung sa kwarto o sa tent muna sila magkaklase ngayong pasukan. 23 lang sa dating 41 classrooms ang mapapagsiksikan na humigit kumulang 1,200 estudyante.
Sana maka-ano na sila sa relocation. Para naman yung mga bata dito meron area na magagamit namin.
Sa Tanauan 2 Central School na may halos 500 estudyante, nagdalawang shift ng klase, wag lang mag-tent ang mga bata at guro. Pero hati-hati raw muna ang mga bata sa libro at limitado rin ang mga silya. Habang sa Alang-Alang National High School pinagtitiyagaan kahit sirang silya, nangingitim na mga libro at butas na mga kwarto. Dumagdag pa sa problema ang kapos na libro sa grade 7 at iba pang instructional materials para sa grade 9.
We have CD. We have CD na pwedeng i-reproduce muna ng school through school fund.
Sabi ng DepEd, mamadaliin daw ang pagtatayo ng mga classroom sa mga binagyo at nilindol na lugar. Natagalan daw ang pagtatayo ng bagong classrooms dahil gusto nilang calamity resilient ang mga bagong itatayong eskwelahan.
Some will be constructed, completed within the school year, no? But we cannot say na 100% kagad yan dahil meron mga ibang lugar dyan sa area ng tinamaan ng Yolanda na kailangan natin i-transfer sa safer grounds.
Mula rito sa Leyte, ako si Sherian Torres.
Mula sa Sagbayan, Bohol, ako si Ivan Mayrina. Kami ang inyong Saksi!
Saksi!